Okay, uh, happy bonsai po sa lahat. At uh, ngayong araw ay pag-aralan din natin uh, kung uh, paano ba gawin ang uh, pagmamarkot. Ito isang paraan ng asexual na pagpaparami ng uh, halaman. So, ang pagmamarkot ay isang paraan, no, na kung saan pagpapaugat, no? Magpapaugat po tayo uh, sa bahagi or sa sanga ng isang uh, mother plant. So, simple lang, simpleng gawin yung pagmamarkot. Ano bang kailangan natin? Una dito, kailangan natin yung sphagnum moss. Sphagnum moss, ito po yung artificial na moss na ma-, ma-, mabibili na natin sa, sa tindahan. Uh, pwede din natin, kung walang uh, sphagnum moss, pwede tayo, din tayong uh, gumamit ng, ng lupa. Kailangan din natin yung, yung, uh, uh, marcotting knife. Gamit din tayo ng uh, plastic na cellophane. Dapat transparent para makita natin yung loob. Ito ay uh, ice wrapper, inati ko at nagiging ganito. So then, nangailangan din tayo ng pantali. Ulitin ko, ang pagpama-, ang, ang pagmamarkot ay isang paraan ng pagpapaugat ng, ng, uh, bahagi ng, uh, ng isang halaman. So, dapat mataba yung, uh, ng, uh, yung sanga. Okay, paano ba gawin? Uh, simple lang. Dahil na, uh, nakakita na tayo ng sangang mamarkotin natin, so gagawa lang tayo ng, ng sugat na pabilog. So, ito lang, mga one inch po ang, ang pagitan. Gagawa tayo ulit dito. Ito na. So pagkatapos ay hihiwain natin sa gitna. Then, ano ang sunod na gawin? Na gagawin natin? Alisin natin yung balat. No, alisin natin ang balat. Okay. Natanggal na po ang balat. So ito na yung uh, nagiging mukha nito. No? Wala na, wala nang balat. Kung, kung uh, uh, hawakan po natin, medyo madulas po yung ano, yung uh, nabalatan natin na bahagi ng sanga. Alisin natin. Dahil ito yung, uh, yung cambium. No? Pag hindi natin matanggal yung cambium, ito ay mag-regenerate, uh, magbubuo uli ng, ng balat. So, hindi po lalabas yung ugat, kundi uh, babalik yung balat ng, ng, uh, ng sanga ng isang halaman. So, dapat tanggalin natin yung, yung medyo madulas na bahagi nito. Yung tinatawag natin na cambium.
Yung sphagnum moss natin ay binabad ko sa, uh, sa, sa tubig upang magiging malambot. Then pagkatapos, bago natin ilagay sa, sa plastic, uh, tanggalin muna natin yung, yung tubig. Dapat pigain natin ng mabuti hanggang uh, maubos yung tubig. No? Walang tubig na uh, maiwan sa, sa sphagnum moss. Dahil uh, kapag may tubig, so baka ito yung dahilan ng pagkabulok ng ating ng ating uh, sanga ng ating puno na ginaga, uh, minamarkot natin. Pang uh, progr- uh, progress na lalabas ba yung, yung ugat nito. So, yan lang po. Ito po yung uh, yung style ng uh, paggawa ko ng pagmamarkot. Eh, uh, maraming salamat po sa panonood at hanggang sa muli. Happy bonsai po sa ating lahat. Bye-bye.